Tara, banatan natin si Layla. Pak! Uy, putang ina, tatakbo ka pa eh, tatakbo ka pa eh. Walang tatakbo din, takbuhan dito. Ilang beses na natin napatay si Layla, pre? twelve daw eh.
Why are you running? Why are you running?
Ah! <laughs> Tatakbo ka pa ah. <laughs> Nang may love ako, sa laki pag-ibig mo ay tunay, pero hindi ka nagtagal, lumapit ang iyong kulay. Hmm, Zabir! Show, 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 mga supot. Show, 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 show. Ang ina nyo, Aldous na lang nga ako. Ayun o, Layla, oh, may Layla, oh. Patay ka talaga ngayon, Layla, sa akin! <laughs> Ikaw ay magiging ulam ko today.
Isa kang timang!
Ah.
Ikaw ay gagawin kong lichoks.
Twerking like Miley, like Miley.
Chester twelve. Ah, papatayin ko siya ng twelve siguro. Yun siguro ang ibig sabihin ng Chester twelve niya.
Omsi.
Naku po, Chester. Magiging cheese ka talaga sa akin. Ano na lang mangyayari sa'yo, Chester? Baligyan na lang kang balot, Chester. Sus Mariosip. Isa din tong kupal na to, oh. Jerry, Jared twenty. Sus, pitikong ko yung itlog mo karon na.
Ayoko eh!
Ah, so ikaw magiging support ko dito. Okay lang naman, dalawa tayo dito kasi hindi ko naman kailangan pera dyan dito eh. Ay, di puta! Sayang! Wala pa namatay ng animal!
Daddy, chill.
Tapos cleaner mo pa! Fuck you!
Sorry na!
Ay, gago, giwasak niya na tong kan. Tanga, tanga. Ay, di po. Tanga, igit sang kabaw niya ay. How is Layla? Layla ng buhay ko. Sige, sige, papatayin sila doon. Nabala kayo sa buhay niyan. Wala akong pakialam sa inyo. Wala, gago. F K pala yun. Tanga na, susurrender yata. Wag naman kayo mag-surrender! Kaya yan! Ulol! Sila nag-surrender, pre. Mabuti. Ayun, sa taas. Sa taas ba natin yung si Layla na? Please lang. <laughs> Si Layla! Ay, gago talaga to. Fuck you. Si Layla, please. Apa ni Layla eh. Naka... Naka-defensive mechanism yung kan eh.
Ha?
Eh. <laughs> Igi. <laughs> Ay, putang ina. Back, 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 back. Nice one. Tara, banatan natin si Layla.
Natin nyo! Nice! Good job!
Ang lakas oh. Oh my God.
Judy puta! I'm dead, man! I'm dead!
Hindi, wow.
Putang ina, ang kapal ng mukha mo ha. Ang kapal ng mukha mo ha. Tang ina mo ka ha. Fuck you ka ha. Ha? Ang kapal ng mukha mo ha. Hmm. Ah! Banatan natin ulit si Layla.
Dalawang beses na yan!
Ah! <laughs> Wawa naman si Layla Deb! Ilang beses na natin napatay si Layla, pre? Ilang beses na, no? twelve daw eh. Parang ayaw na yata alis ni Layla sa kanila, no? Pero siya yung pinakamataba sa kanila, no? Ito, papatay natin Layla. Patay ito sa atin, pre. Push, Layla! Ito, dadaan dito, pre. Pak! Uy, putang ina, tatakbo ka pa eh. Tatakbo ka pa eh. Walang tatakbo din takbuhan dito. Mm-hmm. Tatakbo ka pa, ah. <laughs> Are you okay? I'm not. I'm not. <laughs> I'm not. <laughs> Why? Why you not okay?
Okay kayo.
Patay, Layla. Dagat yun, Layla. Patay na naman. Putang ina, tinulak tayo. Fucking shit.
Daddy, chill.
Hanapin natin si Layla dito. Lo, why me? Because, because I love you. Where is Layla na Layla mo? Ayun o, putang ina, layo. Andun sila lahat ha, nasa likod si Layla eh. Ayun, putang ina, sa likod nyo. Ayun na. Uy, layo, patay. Nice one. Uy. Gago, pinapatay na pala ako dito. Ang bastos naman nung gago tarantado. Oh. Gaga ka, buwisit kang san ka. Unggoy ka talaga, pangit na nang ugali mo.
Ang sakit mo namang magsalita.
Nice one. Didip naman si Layla dyan eh. Ay, gago, hindi nag-dip si Layla. Oh. Pinta na natin to para ma-one hit natin. Putang ina, napatay niya man. Ito na pre, pag buhay siya, patay natin agad.
Hindi, wow.
Hmm. Ay, gago, putang ina, daya! <laughs> Mama! Utragis na dash yun! Ang ina, di pa namatay yung pak yung ulol yun. Di namamatay. Sabi kasing naglulord, eh, tatanga-tanga eh, no?
Boom deserve.
Kala siguro mahabol niya ako eh, no? Tangina Layla na to, hindi ko na nachicimpuhan, machimpuhan din kita. Tangina mo ka, di ka machicimpuhan, ha? Di ka machicimpuhan, ha? Yan! Putang ina, namatay agad ang gago. Wawanid ko sana yung supot na yun eh.
Talo.
Hmm, putang ina, patay. <laughs> Tunaw eh. Tunaw eh, gaga.
Ang lakas oh. Oh my God.
Oy, dip kayo, matatalo pa tayo. Oh my God, talo nga. Ay, gagi. Yoko na, one hit na. <laughs> Le. <laughs> Kaya lang talo kami, gago. Gago, dip! Tanga, putang ina, gago, G G.
Talo.
Visit na yan, talo kami. Ah, kaya pala Chester twelve kasi eleven yung deaths niya tapos twelve yung pinangalan niya. Siguro lagi siyang eleven deaths. Ah, parang nasanay na siya sa eleven twelve kaya ele-, ay eleven deaths kaya yon at twelve na lang yun kanya yung pinangalan Chester twelve.